Kaibigan, totoo bang ang mga makasalanan ay masusunog sa impyerno magpakailanman? In other words, is it true that the wicked will burn in hell forever? Araw at gabi, walang pahinga at walang katapusan. Isipin mo ito. Nasubukan mo na bang mapaso kahit isang segundo lang? Sobrang sakit, di ba? Ngayon, isipin mo ang mga sakit na yun ay hindi lamang isang segundo. Hindi lang ilang minuto, oras o araw, kundi magpakailanman. Ganito raw, sabi nila, ang magiging parusa sa mga makasalanan. Pero sandali lang. Totoo nga kaya ito? Totoo bang ang isang mapagmahal, maawain at makatarungang Diyos ay kayang sunugin ang isang tao ng walang hanggan? At habang sinusunog daw niya ang mga tao sa impyerno, ang mahal nila sa buhay, tatay, nanay, anak, kapatid, kaibigan, ay masayang nanonood sa langit. Sa tingin mo, makakaramdam ba talaga ng kaligayahan sa langit kung alam mong ang mga minamahal mo ay nagdurusa sa walang hanggang apoy? Kung sa pakiramdam mo ay may mali sa turo na ito, tama ka. May mali talaga. Kaibigan, ang Diyos na si Yahweh ay hindi sadista. Hindi siya natutuwa sa pagdurusa ng sinuman. Ang ating Diyos ay Diyos ng pag-ibig, habag at katarungan. Kaya ang tanong, totoo bang susunugin ng Diyos ang masasama magpakailanman sa impyerno? Ang sagot ng Biblia ay maliwanag. Ang sagot ay hindi. Ang doktrina ng ever-burning hell ay isa sa pinakamalaking kasinungalingan ni Satanas na ipinasok niya sa Kristyanismo. Basahin natin ang malinaw na sinabi ng kasulatan. For the wages of sin, what's that? Is death. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Romans six twenty-three. Simple lang ito, pero madalas hindi napapansin. Ano daw ang kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Hindi eternal life. Hindi eternal life sa hell. Kamatayan. Kung ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, bakit tinuturo ngayon ng marami na mga makasalanan ay mabubuhay magpakailanman sa apoy? Hindi ba't sinasabi ng talatang ito ng eternal life ay para lamang sa mga matuwid? Ang mga masasama ay hindi bibigyan ng walang hanggang buhay. Kahit sa impyerno pa yan. Sila ay mamamatay. At ayon sa Biblia, sila ay masusunog at mawawala. Hindi magdurusa ng walang hanggan. Pakinggan mo ang propesiya ni Malakias. For behold, the day is coming, burning like an oven.
And all the proud, yes, all who do wickedly will be stubble. And the day which is coming shall burn them up, burn them up, says Yahweh of hosts, that will leave them neither root nor branch. You shall trample the wicked, for they shall be ashes, abo, under the soles of your feet. That's Malachi four verse one to three. Pansin mo ba yun, kaibigan? Sabi ng Diyos, burn them up. Wala nang matitirang ugat o sanga. Sila ay magiging abo. Hindi sinabing magdurusa magpakailanman, kundi matatapos ang kanilang paghihirap. Kaibigan, ito ang tunay na katotohanan. Ang ating Diyos ay hindi malupit. Hindi siya nagagalak sa pagkawasak ng sinuman. Mababasa natin yan sa Ezekiel thirty-three verse eleven. Ngunit bilang Diyos ng katarungan, kailangan niyang parusahan ang mga kasalanan. At ang parusang iyon ay kamatayan. Hindi walang hanggang paghihirap. At alam mo ba ang magandang balita? Ang layunin ng Diyos ay iligtas ka, iligtas ako mula sa kamatayan na iyon. Iyon ang dahilan kung bakit ibinigay niya si Jesus o si Yeshua upang ikaw at ako ay bigyan ng buhay na walang hanggan. Kung nais mong mas maunawaan ng katotohanan tungkol sa kamatayan, langit, impyerno, iniimbitahan kitang kumuha ng libreng kopya ng aking booklet, Beyond the Grave. Discover the Shocking Truth About Death, Heaven, and Hell. Sa booklet na ito, mas malinaw nating tatalakayin kung ano ba talaga ang nangyayari sa tao kapag siya ay namatay. At ano ang totoong plano ng Diyos para sa iyo at sa iyong mga mahal sa buhay. Pumunta lamang sa description box at i-click ang download link para makuha ang libreng booklet. Ako po si Joshua na nanalangin na ang biyaya, kapayapaan at katotohanan ng ating Diyos ay mapasa iyo. Hanggang sa muli. Hello friends! I need your help. If it is not too much to ask, please like, comment, and subscribe to our channel. This should only take five seconds of your time. But this simple gesture would help me reach more people and share the Word of God with the rest of the world. You have the power to make a difference in people's lives.